Talo na tayo. Narinig mo? Talo na tayo. Wala na tayong laban. At ako, ito na lang yung meron ako para mapaghiganti ko yung tatay ko!
Alam mo, Jane, hindi na kita maintindihan. Akala ko, parehas tayo ng pinaglalaban. Akala ko na magkasama tayo hanggang sa dulo para ipaglaban ang tama.
Tayo.
Oo, tayo.
Tayo? Hanggang dulo? Hoy, wag mo kalimutan na ikaw yung unang nang iwan!
Hindi kita iiwanan. Hindi ako nang iwan.
At alam ko din na kahit anong gawin ko, wala akong puwang dyan sa puso mo kahit anong gawin ko! Oo. Mahal pa rin kita, Norman. Pero hindi mo pa rin naiintindihan. Walang batas-batas! Walang respeto sa hustisya yung mga demonyong yan! Kaya kung gusto mong manalo, magpakademonyo ka.
Hindi ako bababa sa level nila.
Tulad nila.
Intindihan mo yun. Hindi ako bababa. Hindi ako magiging demonyo. Trinartor mo ako. Trinartor mo ako, Jane.
Hindi totoo yan. Hindi kita trinaydor. Bakit hindi mo maintindihan na ito na lang yung meron ako? Ito na lang yung natitira sa akin, pero pinatalo mo ako! Pinatalo mo ako! Pinatalo mo ako! Pinatalo mo ako!
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.